Buong-buong kumpiyansa ko sa ating teleserye.
Hindi ko ibig ng gulo. Nais ko lamang makita ang inyong mga bihag.
Kailangan mong magbayad ng kaukulang halaga.
Hindi ko kailangan magbayad sa inyo.
Anong kaibahan nito dun sa mga nagawa mo ng projects? Sabi mo nga, parang 10 pelikula itong ginagawa mo. Pero basically, anong kaibahan?
Dito talaga napakatindi ng paghahanda. Hindi lang physical, hindi lang ako nag-workout, hindi lang ako nag-reduce. But of course, acting piece ito eh. Malaki ang hinihingi kay Bong Revilla na para gampanan yung isang Indio. Nag-workshop ako dito kay Luis Guillen. Doon ko nakita na marami pa palang pwedeng ilabas si Bong Revilla. Ano ko, minsan wala na eh. Collapse na ako kasi minsan nagta-taping kami. Sa umaga, iyak na ako eh. Iiyak na si Indio. Tapos last sequence ko, breakdown. Makikita nyo yung pinaghirapan ko talaga yung proyektong ito. Talagang sakripisyo.
Okay.
Hindi ako umiinom.
Okay.
Kung kumain ako ng rice, ganun lang, kapiranggot lang.
Okay.
And I really watch my diet and I work out.